Ito po ang biyaya ng Manila Bay dito sa Pasay.
Oh, pumapasag-pasag.
Yung sinasabi po nilang walang mahuli, na wala na raw mahuli dahil sa ginagawang tambak dito sa Pasay Reclamation.
Um, pumapasag-pasag pa. Pumapasag. Oh, yan, oh, yan. Napa, napasag-pasag pa.
Ayan po ang katibayan, oh, puro lapu-lapu pa po, buhay na buhay pa po yan. O, yan pa sasabihin nilang walang mahuli rito sa Manila Bay dito sa Pasay. Lalo pa nga dumami ang isda rito dahil naging buhangin na po yung ilalim eh, nawala yung mga burak. O, ayan, katibayan po niya. Ayan, kahuhuli lang, buhay na buhay pa po. Ito pa po ang isa. O, ayan po. O, ayan. Buhay na buhay, puro lapu-lapu po yan, mga special na isda yan. Yan pa sasabihin nilang walang mahuli rito sa amin. Ayan, oh. Ebidensya, ayan, may mga alimango. Mm. Ayan po, ang lapu-lapu. Napaganda nga po yung reclamation dito sa amin dahil naging buhangin na yung ano eh. Hindi tulad nung dati na burak. Ngayon po, puro buhangin na, nalinis na. Kaya malaking bagay din po sa amin itong pagkakaano na to. Oo, may, may konting epekto. Ayan po, tilapia oh. Ayan po, huli rin yan. Lalaki. Oh. Sa totoo po, talaga mayroong konting ano pong abala sa amin. Kasi po, pagka, pagka nag-ooperate sila, siyempre, lalayo kami ron sa lugar nila dahil baka tamaan kami ng barko ng mga ano nila. Kaya lumalayo ho kami. Pero may nahuhuli ho kami. Ayan oh, buhay na buhay po, lapu-lapu. Peskas na isda po yan. Yan ba sasabihin nilang walang mahuli rito sa reclamation dito sa amin sa Pasay? Marami po, sipag lang.
Yun.
Sipag lang po ang kailangan dito.
Magsipag, may sipag tiyaga, may lapu-lapu, no?
Oh, pag may sipag at tiyaga, may lapu-lapu. Eh, yung iba kasi, na walang nahuli ngayong araw to. Sasabihin, wala nang mahuli dahil sa reclamation. Kasi nungalingan po yun. Eh, bakit ngayon po? Kita nyo, puro lapu-lapu. Oh, ayan po, katibayan yan. Oh, yan lang po, gusto namin parating sa inyo. Napaganda po kami rito sa pagtatambak nila rito sa reclamation sa Pasay. Luminis ang dagat dahil sa naging buhangin na lahat. Nawala po yung burak. Oh, salamat po sa biyayang ito ng Manila Bay. Salamat po sa Diyos.
Hello guys, ito yung biyaya ng Manila Bay. May lapu-lapu to. Oh. Hmm. Ka kawan ng ano ngayon? Lapu-lapu. Ayan, oh. Masag, may lapu-lapu. May ano pa, may bangus. Kitang. Ayos, thank you Lord. Magsipag ka lang talaga. Hindi ka magugutom. Okay, salamat sa Diyos.